Hi guys! Get ready with me ng mabilisan lang. Pupunta nga po pala ako ng Gandara ngayon, kaya nga po nakaayos ako. Sobrang init nga sa labas kaya nag-for the sombrero at shades talaga ako. Sobrang sakit kasi sa mata ng sikat ng araw. Oh, pakat sino ka naman dyan, girl? Nagpa-sexy ka pa talaga, ha, chor.
Kasay, tita. Hi, Kasay.
On the way na nga po kami nito papuntang Gandara. Simula na naman nga po ng pakikipaglaban namin sa sobrang hirap ng daan papunta nga doon sa Gandara. Mabuti na nga lang po at umaraw ngayon at natuyo nga itong mga daanan papuntang Gandara. Kaya kahit papano hindi kami masyado nahirapan papuntang Gandara dahil nga tuyo yung daan. Pag maulan nga po kasi mas doble talaga ang hirap ng mga naghahabal-habal dahil mahirap na nga po yung daan, sabayan pa ng madulas na daanan. Dulot nga po pagka masama ang panahon at saka umuulan talaga. Bago pa man ako dumating nito ng Gandara ay sobrang pagod na talaga ako nito dahil nga sa kakalakad, dahil kada nga ganito yung daanan ay bumababa nga kami mga pasahero. Mas lalo nga kasing mahihirapan yung mga motor sa pag-andar pag hindi kami bababang mga pasahero dahil nga po sa malalalim na yung daan. Sasakay na nga po ulit kami nito and meron nga po kami mga kasabayan papuntang Gandara. Sa bandang Nalihugan na nga po kami nito since maayos na naman nga po yung tulay dito sa may Nalihugan kaya nga po hindi na kami pinababa ni Kuya. Pagdaan nga po namin dito sa may tulay ay meron nga po ako napansin ng mga tao na naglalaba dito sa may ilog. Isa nga din po pala yan sa mga namimiss ko talaga dito sa Samar, yung paglalaba ng mga damit sa ilog. Welcome po pala guys dito sa Barangay Nalihugan. Ganito nga pala guys yung itsura ng baryo po nila dito sa may Nalihugan. Sobrang ganda nga po dito and ang aliwalas din ng lugar nila. May inaantay nga lang po kaming pasahero ni Kuya kaya nga po nag-for the tambay muna kami dito. At para nga po hindi umiyak si baby, nililibang ko nga muna siya dyan dahil nagagalit nga at umiiyak siya pagka nakahinto kami. Na-addict na nga yung baby ko sa kakasakay talaga sa habal-habal. Masyadong nag-e-enjoy. Haha, chor. Sobrang gustong-gusto nga ni baby yung biyahe. So ayan nga po, wala pa nga kami sa kalagitnaan. Nakatulog na nga ang baby ko. Nandito na nga po ako sa Gandara nito. Andito nga po ako binaba ni Kuya and papunta na nga po ako dito sa bahay namin. Naglalakad na nga po ako nito papunta dun sa amin and still tulog pa nga din si baby. Ang himbing-himbing talaga ng tulog niya dahil sa biyahe namin. Wala pa nga pong tao sa bahay kaya dito nga po muna ako nagstay kila Nanay Sally. Sobrang cute nga ng bonding nila dito dahil nga pagpunta ko ay nagkakantahan nga sila dito. Mga singiris-tiris nga itong mga nanay ko dito and sobrang namiss ko nga tong pinsan kong si Belha. Habang busy nga si Belha doon sa labas ay ako nga muna yung nagbantay dito sa mga bata. Sobrang nag-enjoy nga si baby dito dahil nga po meron siyang kalaro. Sobrang tuwang-tuwa nga si baby sa ball na yan. Halos ayaw na talaga niyang bitawan. Sobrang tuwang-tuwa nga ako dyan sa kanila din. Napaka-cute nga nilang tingnan maglaro. Ito pa nga yung nakakatawang part dahil nga sa daming laruan nila dito nga sila nag-aagawan sa plastic cup na yan. Halos nag-aagawan na nga sila ng plastic cup dyan. Natutuwa nga ako dyan kay baby dahil ayaw nga niya magpatalo. Kinuha nga niya ulit ito. Haha, chor. Natatawa na nga lang ako dyan habang tinitingnan silang dalawa na naglalaro. Di ko ba alam kung anong trip nitong dalawang to dahil sa dami naman ng laruan nila dyan talaga sila nag-aagawan. Gustong gusto nga kunin ni Yui yung plastic cup kaso naman ayaw ni baby ibigay. Ang cute nga tingnan ng mga Batang to habang naglalaro. Bandang dulo ay pinaubaya na nga ni Baby yung plastic cup kay Yui dahil kinukuha nga ito sa kanya.
Wala pakialam, baby, oh. Nagpo-trip si Yui dito, ikaw, nagpapasaway ka.
Awod siya.
<laughs> Tinatakpan, oh.
Awod siya.
Tinatakpan mo ba, Yui? Tinatakpan yung dede ko, tingnan mo.
Magsi-7 na nga po nito kaya bumaba na nga po kami ni Kuya dahil nag-message na nga po si ate na malapit na nga daw po siyang bumaba. On the way na nga po kami nito dun sa may diversion dahil dun nga namin siya aantayin. After 20 minutes, dumating na nga din yung Grand Tours na sinasakyan ni ate. Finally, dumating na nga din si ate and welcome po dito sa Gandara. Naumagahan, so dumaan nga muna kami dito sa may grocery dahil namili nga kami ng mga kailangan namin doon sa Rawis. Katapos nga namin mamili, so ito, bibiyahe na nga kami papunta doon sa Rawis and sinakyan ko nga dito yung isa kong kapatid.
Ano ulit ang baby na yan? Tapos ayaw huminto. Peekaboo.
Let's go! Biyahe na nga po kami nito papunta dun sa amin. Guide us, Lord, sa biyahe namin and keep us safe, lalo na sa mga daan na mahihirap po. Bago pa nga umuwi si ate dito sa amin, ay na-orient ko na nga siya sa napakahirap na daan dito sa amin. Kaya feeling ko naman ay hindi siya natakot sa pagsakay ng habal-habal papunta dun sa lugar namin sa Rawis. Panahikap na nga ang baby ko dyan, kaya maya-maya nga lang ay tulog na ulit yan. Malapit na nga kami nito sa baryo namin. Dito nga yung mahirap na part sa bandang lugar namin, kaya kinailangan talaga namin maglakad. Sobrang hirap na kasi ng mga daan dito and malalalim na nga yung mga dinadaanan ng habal-habal, kaya kailangan talaga bumaba lahat ng mga pasahero.
Ko.
Bandang hapon na nga nito and wala na ngang ginagawa si kuya kaya pina-assemble ko nga tong playpen ni baby para magamit na nga na niya. Napagod na nga si baby sa kakalaro kaya ayan na nga po, nakatulog na nga si baby dyan. 7 PM na nga pala neto and si ate nga nagluto ng ulam namin. Nagluto nga siya ng fried chicken and then tinolang chicken. So hanggang dito na lang po and for today's video. Thank you for watching. Bye. Mwah. Love, love. Kain po tayo.